Isang mapagpala at makulay na araw po sa ating lahat. Ayan, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. So, ang ginagawa po natin ngayon, ayan, nagta-top coat na po tayo ng concrete sealer dito po sa ating ginagawa na cement stucco finish. Ayan. So, bali po yung ina-apply natin yan through ano, sa basahan po natin yung apply. Kasi yan po yung kanyang way para mapantay natin yung parang bato ng ating ginagawa sa pader. So, hindi po pwede yung brush, hindi po pwede yung roller, mag-iiba po pala ng itsura pagka ganun ang ginamit natin. So, kailangan po talaga ng basahan lang na malambot, kulay puti. So, dapat po yung ating parang gagamitin natin na rub. So, yan, kung makikita po nyo, nira-rub lang po natin ng paikot, pag sa ano, sa top coat na ating ginagawa. Yan po pala yung ano, concrete sealer na parang kulay gatas. Ayan. Ayan, mega mega love shoutout po sa ating mga idol, sa ating mga kaibigan sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan guys, thank you po. Ayan, magsa-shoutout po tayo ng mga ilan sa ating mga kaibigan sa YouTube. Una po ni Ma'am PH2KL. Ayan, Dol. Shoutout sa'yo. Ayan, sa buong Team Yahoo, salamat. Nebel Channel, thank you rin sa support mo. Ayan. McRae, thank you. Relien De Vera, thank you. Mega mega love shoutout sa'yo. Marami tayo, hindi ko na maintindihan, tandaan yung iba. Yung mga ibang kasamahan natin. So, pasensya na kung hindi ko mababanggit ang buong pangalan. Basta sa buong Team Yahoo, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, si Kai, ano, si Kio Toli yun pala. Shoutout sa iyo, idol. Salamat po sa mga support ninyo.
Kay Jessie Hapus, Ma'am Jessie Hapus, mega mega love shout out. Charles and Flor, thank you sa support. Kahabagat, mega love, mega love shout out sa iyo. Yan, yung mga nanonood sa aking mga video. Ma'am Lisa and Tony Vlog, thank you po. Shout out po sa inyong mag-asawa, mag-ingat po kayo. Anong lagay? Ayun guys, nakasingit tayo ng video kasi maghapon merong sub sa ating site. Kaya hindi tayo nakapag-video. Ayan guys, ang ating ginagawa ngayon. Michelle Tugade, ma'am, shout out po, no? Tsaka siyempre po kay ano, kay Ma'am James Flight TV. Ayan, yung ating pakibakit na papalipad ng ating super chopper. Thank you po, ma'am. Palagi mo pong palipad sa atin. Laking tulong po yung maipapalipad mo. So, salamat po ng napakarami sa inyo, ma'am. Sana manalo ako dun sa entry ni Ma'am PHKL. Yan. Mabunot sana po yung pangalan ko sa pa-raffle at sa pa-birthday ni Ma'am Sakiyo. Shout out po, Ma'am Sakiyo Toli. Mamaya guys, papakita natin yung buong napahiran natin ng gamot para makita nyo kung ano naging kinalabasan. Ayan po yung ating nasabing stucco finish na kulay bato. Ayan, kung mahilig kayo sa mga design sa bato, yan po yung ginagawa natin ngayon. At sa skim coat, pwede po natin gawin yan, mga idol. Yung hindi pa naka-subscribe sa aking channel, baka naman po, yan, please subscribe my channel. Paki-like na rin po, paki-share, at saka syempre, huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung aking bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload sa araw-araw.
So ayan guys, so titingnan na po natin, matatapos na po tayo. Ayan po. Ayan po yung mga kinalabasan ng ating ginagawa ngayong maghapon. So maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa akin, sa mga support ninyo. Salamat po ng napakarami sa inyo. Ang oras po natin ay alas 5 po ng hapon. Pauwi na po tayo ngayong hapon na to. Mega mega love shoutout po. Magandang araw po sa ating lahat. God bless us all po. Thank you.